Yan, bagong umaga mga kapangil at bagong pag-asa pa rin. Ngayon, bumabagyo. So ngayon sana kami maglilinis ni Alod dito sa paligid. Tanggalin namin yung mga mga damo, tsaka ito babakbakin namin yan. Tapos para maging malu, ano, maliwanag para sa mga darating na bisita mga kapangil sa birthday ni Pengay at binyag niya. Kaso nga lang inunahan na tayo ng bagyo. Talagang binuwal na niya yan. Tapos sa likod pa. Pero wala, hindi kami <laughs> hindi kami makapag ano ngayon, makapaglabas, hindi kami makalabas ngayon mga kapangil kasi ano, bumabagyo. Yan, dinadaanan tayo ng bagyo. Kaso nga lang mga kapangil, napaka napakabagal ng kilos ng bagyo kaya medyo matatagalan na ganito yung sitwasyon dito. Ayan, no? At malakas pa kanina, wala na, ano yan, baha na dyan, baha na doon mga kapangil. Tapos lumalaki na din yung ilog mga kapangil. Ayun, sana ano, sana hindi lumakas ng lumakas ng lumakas gaya ng dati na talagang baha talaga hanggang dito. Dito kaya naka-bakwit kami nun mga kapangil. Yan, no? Ano? Ganyan naman dito sa kabila. Talagang malakas. Hindi na marinig yung boses ko mga kapangil. Ayan o. Pumapasok na ng tubig. Ayan, medyo tumila naman mga kapangil at umpisaan ko na bago ulit umulan. Para konti na lang ang tatapusin bukas. No? Itong iba tatanim natin sa bukid. <laughs> Para may lilim tayo. Yun nga lang, mabilis mabuha, mabuhal to, mabuwal.
Hindi kasi humahaba yung ano nito mga pangil, hindi humahaba yung kanyang ugat. Tingnan nyo, parang kamuting kahoy lang talaga siya. Ayan oh. Ganyan yung kanyang mga ugat oh. Parang kamuting kahoy lang talaga oh. Oh. Same sila ng kamuting kahoy. Hmm. Yun lang ang kumakapit sa <laughs> lupa. Ayan, nabuwal. Bilis. Bak. Yan. Tapos na oh mga kapangil oh. Oh. <laughs> Bilis na. Ito na lang malaki. Maski itong ano, malalaking sanga. Napakalambot. Mahinang ano to, mahinang puno. Panandali ang lilim lang. Yun, sobrang ano, sobrang lalim na dito. Kunin, papunta tayo sa ano mga kapangil, sa kubo. Kasi hindi na tumutigil yung ulan mga kapangil eh. Lakas-lakas na. Kunin natin yung mga kambing. Iuwi ko na lang muna mga kapangil, tas kukuha ko ng pagkain nila. Tsaka dumaan na lang pala ako sa ano, yan ang ulam namin. Ngayon, ngayong bagyo, yan. Itlog, tsaka Ito, sardinas tsaka noodles. Tsaka may Mickey. Yan o. Taas na ng tubig. Ang bagal kasi ng bagyo mga kapangil. Tsaka hindi rin tayo pwedeng magdaan doon sa shortcut. Dito lang sa long cut. Kasi sa shortcut eh ano, uh, lagpas bewang na yung tubig mga kapangil. Mas malapit kasi yung ilog doon. Bilis magbaha da, talaga dito sa amin mga kapangil eh. Magkakatabi yung ilog, sapa, dagat. Pag nag-high tide ang dagat, nakaw, tutulak niya yung ilog. Yun, mabubloated na naman dito sa loob. Yun ang nangyari noon, nakaraan. Sira-sira na yung mga plastic mulch, mulch natin mga kapangil. Oh. Kahit yung natabunan, ano? Eh, ano, ano? Grabe, sira-sira na yung pinagsirapan natin. Ano? Kasi yung na-transplantan na. Dito naman mga kapangil, nakamababa sa amin. Nagtutubig talaga yan kapag ano, pag maulan. Yan. Tubig-tubig yan. Yan, talagang wala. Sira na talaga. Wala tayong magagawa. Oh, iwan muna kita kubo. Magpakatatag ka. Kuha tayo ng ano, pagkain ng mga alaga. Ayan, nakain na sila. Kumakain na. Nakaw, may harang tayo mga kapangil. Tanggal na lang. Ayun, nakaka-comforter din sila mga kapangil. Oh. Ayan, so yun mga kapangil. <laughs> Ito, ang ulam muna natin ngayon. Uy, mayroon pa pala siyang bunga oh. Ito. Oh. Oh. Itong ulam natin ngayon, ano? Dinengdeng muna. Walang isda-isda. Yan. Dinengdeng, saluyot na talbos. Tsaka ito, um, malunggay, tas itong ampalaya. Yan, si Kako sa maya, mamaya magluluto nito mga kapangil.
Yeah, hihimayin ko lang ba? <laughs> Ayan, hello mga kapangil, good morning. Ayan, so ito na yung kinaumagahan ng kahapon mga kapangil. Medyo paina-paina na. Kaso kagabi sobrang lakas hanggang madaling araw. Sana hanggang hapon ay okay na. Ayan, wala na. Ayan, may nagtumbahan ding mga saging. Ayan. Hmm. Ay, lakas ng ulan, no? Talagang baha, baha din dito mga kapangil sa kabilang side ng bahay, oh. Ngayon lang binaha dito, ah. Ayan. Yan yung ibabakbak namin mga kapangil. Pero binakbak na ng hangin yung iba.